Ang sabi ko lang, di ba? Yung malamig!
Ah, opo sir, malamig po yan, sir.
Malamig to, ha? Malamig! Siyempre, pag ako na naging amo nyo, papatanggalin ko kayo. Tandaan nyo na! Uwian nyo na, oh. Umuwi ka na! Ang bobo nito.
Teka lang. Ano sinabi mo? Bobo yung asawa ko.
Ah, hello sir. Ah, maupo po muna kayo, sir. Ah, sir, paantay na lang po yung boss ko, sir, ha. By the way, ako po pala yung secretary ni boss, tsaka ako po yung pinaka-sexy.
Wala akong pakialam sa'yo. Ang kailangan ko, boss mo!
Ah, may anisikaso lang po si boss, sir. Tsaka babalik din po yun, sir. Huwag po kayo mag-alala.
Di ba may appointment kami ngayon? Na mag-uusap kami ngayon? Dahil importante yung bagay ang pinag-uusapan namin. Baka hindi mo ginagawa yung trabaho mo na maayos.
Ah, sorry po, sir. Ah, gusto niyo po ba, sir? Ah, gusto, may gusto po ba kayong pag-utos sa akin?
Talagang magtatanga-tanga ka rin, no? Boss mo ang hinahanap ko. Kahit anong i-offer mo pa dyan, hindi ko tatanggapin. So anong gagawin ko dito, ha? Ito nga nga.
Eh, sir, baka gusto niyo po ng maiinom po.
Bigyan mo na ako ng tubig. Yung malamig, ha?
Wait lang po, sir, ha?
Ano ba, ang tagal?
Ah, sir, ito na po yung tubig ninyo. Para po lumamig naman po yung...
Tubig na lang ang inutos ko. Ang tagal mo ba magawa? Ang sabi ko lang, di ba? Yung malamig!
Ah, opo, sir, malamig po yan, sir.
Malamig to, ha? Malamig! Alam mo, nagtataka lang ako kung bakit ka ba natanggap dito. Ngayon kasi, iniiral mo pagkabakla mo. Imbis na magtrabaho ka ng maayos, tatanga-tanga ka!
Kuya?
Um, ma'am, ano po nangyari?
Isa pa tong janitor ito eh. Alam mo ikaw, ba't ka pumapasok dito, ha? Tsaka, huwag ka nang dumagdag sa init ng ulo ko, ha? Ano? Pupunas ka lang dyan? Kaya naman pala eh, mga tatanga yung mga trabaho dito. Hindi naman, janitor. Kaya naman pala, wala kayong narating sa buhay. Dahil ganyan yung mga trabaho nyo. Dahil kontento na kayo dyan.
Tsaka, ang init ng opisina nyo. Pwede ba? Paypayan mo ako. Ang hina ng aircon eh.
Ah, uh, aba, teka lang, sir. Parang nakaka-insulto sa akin yan ah. Hindi ko naman trabaho na paypayan kayo eh.
Di magtatagal. Ako na magiging amo nyo. Mga bobo. Mga tanga. Siyempre, pag ako na naging amo nyo, papatanggalin ko kayo. Tandaan nyo na. Ngingiti-ngiti ka pa.
Jeboy, tara na.
Mabading talaga.
Alam mo, naiinis talaga ako sa naiinis talaga ako sa lalaki yun. Magiging ka-business partner pa ni ng boss natin. Ay, naku, ano na lang mangyayari sa company natin, no? Yabang-yabang, kala mo naman kung sino. Ang taba-taba naman. Akala niya siguro natatakot ako sa kanya. Hindi, no? Kakagigil yung tao. Pag, pag nakita ko yun ulit, tapos insultahin niya yung pagkatao ko, hmm, wala siya sa akin. Hindi ko na siya umurungan, no?
Hoy, bo, yung boses mo.
Kakain.
Huwag ka maingay, mamaya marinig ka doon. Malilinti ka na naman tayo.
Ay, wala akong pakialam kahit narinig pa niya ako. Kasi hindi naman ako natatakot sa kanya. Kanina lang talaga, nagpigilan talaga ako.
<clears throat> Ano sabi mo? Ha? Akala mo siguro, di kita naririnig.
Wala po, sir. Wala po akong sinasabi.
Ano? Namukurahan? Ha? Sorry, tandaan mo. Ako ang magiging business partner ng boss mo. Pag nagkataon, natutuloy yung transaksyon namin, sisiguraduhin ko sa'yo, ikaw ang una kong ipapatanggal.
Sir, kalma lang. Kumalma ka lang, sir. Nasasaktan na ako. Kanina pa po binubuli yan eh.
Isa ka! Ipapatanggal na rin kita.
Um, wait lang. Anong naririnig kong ingay sa labas? Ah, Mister Francis, tama ba yung narinig ko? Na mga panlalait sa empleyado ko?
Bakit?
Pasensya na po kayo ha, pero bawal po yung ginagawa niyo at ayokong nilalait yung mga empleyado ko dito.
Bakit? Sino ka ba? Ha?
Ako lang naman po yung asawa ng may-ari dito.
Ay, naku ma'am. Inaayos ko lang po yung kwintas ng empleyado niyo. Nahulog eh.
By the way, pwede na po kayong pumunta doon sa meeting room para pag-usapan po yung proposal.
Sige po ma'am.
Ikaw kasi, lakas-lakas ng boses mo eh. Kung tuloy, narinig ka. Lintik na naman. Ah, ah. Siya, maglilinis muna ako dun. Diyan ka na.
Oh my gosh, yung beauty ko.
By the way, Miss Eden, here's my proposal. I think magugustuhan mo yan.
Hmm. Impressive. Um, maganda yung proposal mo. Pero, hindi ako yung makapagdidesisyon, kundi yung asawa ko lang.
Teka lang, Miss Eden. Kanina niyo pa ako pinapantay dito. Pero hanggang ngayon, hindi pa dumating yung asawa mo.
Huwag kang mag-alala. Darating na siya.
Hoy, janitor! Anong ginagawa mo dito? Oras ng uwian niyo na, oh. Umuwi ka na! Ang bobo nito.
Teka lang. Ano sinabi mo? Bobo yung asawa ko. Eh di sana kung bobo siya. Hindi siya nakapagtayo ng company ganito.
Ma'am, nagpa-prank ba kayo? Maayos yung usapan natin dito tungkol to sa business natin. Bakit itong janitor yung pinapasok niyo dito? Tsaka, pwede ba? Huwag niyo sayangin yung oras ko.
Han, paki-explain mo nga sa kanya.
Hoy, tanga ka ano? Di ba ako nakilala? Ginawa ko lang naman yon para malaman ko kung maayos ka kapartner. Hindi yung pakitang tao lang.
Eh, sir, pasensya na kayo. Ano ba naman kasi, sobrang init ng opisina niyo. Pati yung ulo ko, uminit na rin. Baka pa pwede, ituloy na lang natin yung proposal about sa business.
Wala nang proposal business na magaganap. Dahil ipagkakalat ko rin sa buong business community na hindi ka maayos kausap at masama ang ugali mo. Kaya pwede ba? Umalis ka na.
Narinig mo naman yung asawa ko, di ba?
Balot!
Mm, perfect aura.
Balot kayo dyan!
Ay, perfect spot, ah.
Sir!
Mm! What? Look who's here! Ah! <laughs> Tingnan mo nga naman, no? Ang dating napakayabang na si Francis. Isa na ngayong certified mambabalot! Aba, wow! <laughs> Bongga ka dyan, sis. Bongga ka dyan.
Grabe ka naman, Marimar. Pinagsisihan ko naman lahat ng nangyari. Gusto mo, bumili ka na ng balot.
Ay, bibili ng balot to siya. Sige, ha? Sige, syempre naman, bibilhan kita ng balot. Nakakaawa ka naman. So, sige.
Ilan mabibili mo?
Ha? Ah? Ah, ano na lang? Tatlo para I hate you.
<laughs> Oh, akin na.
Ito.
Ay! Ay, akin na nga. Ay, tatlo nga para I hate you. Ah, ito pala yung bayad ko. Ay! Nalaglag, sorry. Pakipulot na lang ng bayad ko. <laughs> Nakakatawa ka. Sino mag-aakala na ganyan na yung estado mo sa buhay ngayon? Ngayon, ano ang pakiramdam ng nasa ibaba, ha?
Pwede ba? Huwag mo naman ako sumbatan ng ganyan. Alam ko naman na mahirap pala ganitong trabaho. Tsaka nagsisisi na rin ako sa mga ginawa ko sa'yo.
Aba, dapat lang. Dapat lang na magsisi ka. By the way, ngayon, alam mo na, at sigurado ako na may natutunan ka, na lahat ng mga mapagmataas ay binababa. Kaya dyan ka na. Kasi ayoko magsayang ng oras sa mga taong kagaya mo. Che!
Yabang mo naman.